Mag-abroad ako para yayaman din ako katulad nila. Katagang mga binitiwan natin dahil sa ating mga pangarap, kaya tayo naudyok na magpunta ng abroad. Dahil sa mga pangarap natin sa ating buhay. Abroad na solusyon sa ating kahirapan. Abroad na sarap pakinggan kung hindi pa natin ito nararanasan. Marami dito ang nabigo at umuwing luhaan at marami din naman ang nagtagumpay. Kailangan lang talaga matatag at matibay ang ating loob. Ito yung desisyon na buwis buhay talaga at laban na hindi pwedeng sukuan kapag andito ka na. Abroad, nakalatasan sa pangarap ng iba, ngunit kabiguan naman sa umuwing baliw na. Alam niyo kung bakit? Dahil sa sobrang pagod, sa sobrang puyat, sa sobrang pag-iisip, homesick, dagdag pa si husband na nakiwifi na sa iba. Kaya't maraming pumunta kay Sir Raffy Tulfo. Alam niyo kung bakit? Dahil sa samot-saring nararanasan bilang isang O F W. Kaya't hindi niyo kami masisi na bawat sentimo ay aming pinahalagahan dahil di biro ang aming ditong nararanasan. Buhay abroad, napakadelikado at buwis buhay talaga. Ito ang buong katotohanan.